Dito po tayo sa pwesto ni Ma'am Marita. Alamin natin ang kanyang mga asking price sa kanyang mga sariwang gulay. Katulad po itong patolang kinis, ah, palikpik na ito. Kahakot lang po sa kanyang pwesto. Alamin natin. Ayan po si Ate Marita.
Dalawang sa isang drug.
Good morning, Ate Marita. Ate Marita, magkano yung patola natin palikpik? Ngayon, asking price, forty. Ah, forty per kilo, four hundred, ano. Ano ba to? Sa uh, Bulacan? Bulacan. Magkano yung Bulacan White? eighty, seventy. Sa kalamansi natin, one nine yan. Medyo umangat na po yung kalamansi. Sa okra natin, Ate Marita, twenty. twenty, fifteen. Yan, meron din siyang siling panigang. Sa siling panigang, Ate Marita. Yan, twenty lang din. Ayan po ang mga presyo ng mga asking price ni Ate Marita.
Ay, kaya inagani kay Jerry, babalikan na yung ampalaya, no?
Salamat! Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat po ng ating mga kagulay, sa lahat ng mga kaibigan at masisipag nating magsasaka, welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay February six, araw po ng Martes. Kahit na po minamalat at inuubo tayo, patuloy po ang gagawin natin pag-update ng mga presyo ng mga asking price dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako sa mga kasama kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng kanilang mga gulay. Pagpasensyahan niyo na lang po ang boses ko dahil minamalat po tayo. Please don't forget to subscribe habang nanonood po tayo. I-subscribe na po natin ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para ma-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para naman po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's! Samahan niyo na po ako mag-update.
Dito tayo kay Ate Abel. Ah, Sir, ano, Sir Libunao, ayan, dito, yung sa paborito mo sa Kadora, sa shoutout mo. Ito, meron po siyang siling panigang, sitaw, patolang kinis, siling Taiwan, at maraming ano, siling panigang. Good morning, Ate Abel. Ate Abel, napakarami nating siling panigang ngayon, ano?
Opo, mababa po tawad, twenty-five.
Mag mababa, twenty-five, two hundred fifty.
Opo. Mahal po ba?
Eh, itong Taiwan natin,
eighty po, eighty. Ayan po, one five po, asking po, wala pang tumatawad.
hindi nagbabago yung presyo, one five. Anong talong to?
Ah, uh, Propelica po.
Propelica, magkano?
Easy lang po benta ng ganyan eh.
fifteen, napakamura. Eh, yung ano natin, yung patolang kinis,
Po, twenty-five asking.
twenty-five. Sa okra,
Okra po, ayan. Easy lang, mabili lang ng sweldo na po.
fifteen. Mura din, mura yung okra.
Hindi po, mapangit lang.
Ah, pangit lang. Eh, magandang okra, magkano?
Pag maganda po, thirty po ang asking ng maganda.
thirty. Ito, sitaw mo, ano yun, kaganda.
Mariposa po.
Magkano yung mariposa?
Eri po, ang asking kay eighty.
eighty.
sixty na ang tawad.
Oh, mura. Ito, may bulakan. Yung berdeng-berde.
Ayun po.
Megastar ba yan?
Nakarpa ka ano?
Mega ba to?
Opo, Megastar.
Magkano mega?
seventy lang po nabenta nung nakaraan yan.
seventy.
seventy-five.
Eh, yung talbos natin ng sili?
Ayun po sila, eighty. Basta maganda.
eighty. Ano yung upo mo, yung balag?
Opo, bala.
Magkano nga yung upo?
Opo, twenty-three po ang hingi ko.
twenty-three. Yan, napakamura. Yan, salamat Ate Abel. Medyo mura yung ibang gulay. Karamihan sa gulay mura. Ang mahal lang yung ano, yung kamatis, Taiwan.
Taiwan po, kamatis.
Uh, oh, kamatis seventy-five, Taiwan.
Kamatis po, seventy-five. Wala nang seventy-eight po.
Pero yung iba mababa.
Opo.
Lalo na yung panigang ano,
Opo, twenty-five nga po tawag nito.
twenty-five.
Ang tawag, oh.
Murang-mura, no? Salamat, Ate Abel. Dito may ano tayo, may sayote. Madam, magkano yung sayote natin ngayon? Asking price. Kagaganto.
Alin?
Magkano yung sayote natin ngayon?
Yote, three fifty.
three fifty. Napakamura na. Pero kagaganda ng sayote niya, no? Kagaganda. Ito ang ano natin, pipinong berde.
three hundred.
three hundred. Sa luya natin, five hundred.
five hundred.
Sa beans natin,
four fifty lang ako nagbigay.
four fifty. Yan. Maraming salamat. Ayaw po magpakuha ng ano dahil uh, ano siya, shy na shy sa video.
Discover.
Ah, baka, baka daw ma-discover. Yan. Pero dito po yan nasa pwesto ni Ate Sally. Ha. Ay, Ate Sally tuloy. Susan. Ate Susan. Yung kamatis natin magkano ngayon? Yung kamatis magkano?
seventy.
seventeen. Angat pa rin.
Dito, laging araw-araw may mais na puti. Magkano po yung puti natin ngayon?
Ay, mga medium lang po yan.
Mag twenty, yung medium lang po.
twenty lang.
Ano po itong upo natin, gapang? Balag.
Balag.
Magkano po yung balag?
twenty-three po natin.
O, twenty-three. Dito po meron sampalok pati hagod. Madam, magkano ngayon sampalok natin?
twenty po. twenty eighteen yun.
Eh, eighteen. O, ah, twenty yan.
twenty.
Itong hagod natin.
Ah, twenty po yung hagot.
Ah, isang ganito, no? Ilang piraso yan? Sampu.
Sampu, sampung piraso.
Yan. Sa nagtatanong ng hagod, sampung piraso yung twenty.
Mga twenty lang siguro yan.
Salamat.
Minsan na tayo nagkatuluyan. Wala pa. Wala pa.
Okay, Menchi, merong sigarilyas. Tanong natin. <laughs> Menchi, magkano yung sigarilyas natin ngayon? Asking price. thirty-five. Araw-araw gumaganda si Madam Menchi. Oh. Ay, yung kalamansi natin.
Okay.
Oh, yan. Talagang mataas na po talaga. Umangat na po yung presyo ng kalamansi. Sabi nila pag mataas daw yung kamatis, mababa yung kalamansi. Hindi ano. Ngayon parehong tumaas. Oo. Pero bababa na siguro yung ano, kamatis, matagal na eh, no? Pawala na eh, no?
Nagbayad, nagbayad pa kasi.
Dito sa best friend ko, napakarami niyang local na sibuyas na puti, oh.
Ang yabang-yabang ng demonyo dyan lang na yun.
Kagaganda, oh.
Buwisit, hindi naman yan ang kulitis na pinabibili ko eh.
My best friend.
Best friend.
Best friend, magkano na yung local natin puti?
Naku, three fifty po.
Yan, three fifty.
Matumal naman.
Matumal, oh.
Gusto na nga mag maghinto muna eh.
Ano ba yung hawak natin? Kulitis, pampa?
Kulitis po, pampapogi,
Pampa.
Pampa po.
pampatalino.
Kulitis bakla.
Ayan.
Kulitis bakla.
Kulitis bakla. <laughs> Dito meron tayo pipinong berde. Bakla ba to? Magkano yan ngayon? Bakla. forty yung puti. thirty-five yan. Oh, turing lang, turing lang, thirty-five yan. Hindi, hindi ka makikita. Hindi, hindi ko naman tinutok sa'yo, hindi ka makikita. Shoutout ka muna, sige na. Oh. Nahihiya mag-shoutout. Dito kay Ate Ne. Ate Ne, tanong ko lang yung ano, Sophia mo magkano? Asking price. thirty-five. Ay, yung okra natin.
Okra, twenty-five,
twenty-five sa murado natin talong.
twenty.
twenty. Anong sitaw to?
Mariposa.
Magkano yung mariposa?
Eh, seventy asking, ala pong bumibili.
seventy. Doon sa ano natin, sa sigarilyas.
forty yan. Maraming salamat, Ate Ne. Yan, pasensya na po kayo. Namamaos at mina at malat na malat po tayo. Pero kailangan ko po mag-update para po sa mga kaibigan natin farmers at mga kagulay. Ere kay Ate Helen. Ate Helen, mistisa ba ito?
Alin?
Ito, ito pala ito.
Mistisa.
Magkano itong asking price?
Doble singko yan.
Doble cinco. Yan ang kagaganda ng ampalaya ni Ate Helen, no? Doble cinco. five hundred fifty. Ito kay Ate May, ano, kagaganda ng kanyang siling sultan, Taiwan,
Hayaan mo na, yung darating ka na lang, meron pa. Ito tatamang sa kanya na yan. Sige.
kamatis, ano, kagaganda.
Ngayon, ngayon din, nandiyan na, on the way na.
Ate May, saan galing kamatis mo?
Dosi Action, malalaki yun, na maganda. Oo. Tignan mo muna.
Ang galing ng kamatis mo, Ate May?
Natividad po.
Magkano nga isang kilo?
seventy lang nangyari.
Kagaganda, oh, seventy.
Mm.
Eh, yung
Dahil po natin, ninety ka po, hindi naman po natin.
nine. Yung Taiwan,
Taiwan po, one four fifty natin.
ah, one four. Mara, maraming salamat, Ate Mayan.
Kukunin niyo ba yung Taiwan? one four fifty. twenty-seven kilos na tama.
Dito kay Madam, alamin natin magkano yung sibuyas. Madam, magkano na po yung sibuyas natin pula?
five thirty po.
five thirty. Ano, antitigas, oh. Super white natin bawang.
six seventy po yung four point five.
six seventy, four point five. Maraming salamat po. Ito, may nakita ako. Tiyak, ito, dilaw.
Yan po, apat na kilo po yan.
Ate Juliet, dilaw ba to?
Ano po yan?
Magkano yung dilaw natin ngayon?
Doble dos asking.
Doble dos. Ano yung sitaw na turo? Ayan na, sa nagtatanong ng sitaw na turo, magkano bundle? seventy-five. seventy-five per kilo dahil ten kilo, seven hundred fifty. Okra, thirty. Ayan na. Sa nagtatanong sa akin po ng sitaw na turo, wala po tayo nakita sa palengke sa retail. Dito po meron seventy-five per kilo. Pasensya na po kayo, minamalat tayo. Walang boses. Maganda ng boses ko daw. Dito, kalabasa sa magandang tinda. eighteen, hindi ko pa tinatanong, sumasagot agad. eighteen daw yan. Ay, ka-sexy ni madam pala pag nakatayo. Ngayon ko lang nakita nakatayo. Sexy pala. eighteen.
eighteen.
Flawless po, flawless. Ayan.
Dito, natiyempo, natiyempoan ko rin yung boss ko. Ito po, kabe-birthday lang noong isang araw. Nag-birthday sa Baguio pa. Doon pa dumayo. Doon siya sa, anong,
Namitas, namitas po ako ng repolyo ron.
oh, namitas pa ng repol. Doon na rin nag-birthday. Pero, kailan ka ba maghanda dito sa Baksakan?
Baka po mamaya, pasarado ko po ito mga alas sais.
Pasarado na yan. Papasarado niya po itong Baksakan dahil may handa. Alas sais.
Talagang tao ron.
Tanda niyo po, alas sais, sarado yung Baksakan dahil maghanda itong ating kaibigan.
Konti para Imbitado kayo lahat.
Boss, ilang taon ka na ba?
twenty-nine, sir.
Oh, hindi halata. Par- parang twenty-four lang. Hindi halata.
twenty-nine pala po ako.
twenty-nine na pala. Boss, magkano na itong ating mga patatas ngayon?
Patatas po, seven fifty.
seven fifty. Sa carrots,
Carrots po, sixty.
magkano?
six hundred po sa bundle.
six hundred. Sa cauliflower,
Cauliflower po, fifty.
fifty. Sa sayote,
forty po.
forty. Sa pechay Baguio,
Pechay Baguio po, two fifty.
sa labanos,
Labanos po, three hundred.
three hundred. Ah, sa repolyo natin,
two hundred po, first class, second class, one seventy.
one seventy. Yan po. Sir, belated happy birthday ulit.
Maraming maraming salamat po.
Hindi halatang twenty-nine ka lang. Ala, mukhang twenty-four lang.
Ah,
Kaya,
tumatanggap pa rin sir ako ng regalo kahit ang Gcash, pwede po.
yan. At tumatangga. Yan, pwede pa rin pala magregalo. Pero pwede ka pa rin maganda.
Pwede pa rin po.
Ayun, gano'n.
Mamaya nga po, pasasarado ko po ito.
Ayan. O, alas sais, imbitado kayo dito sa Baksakan, sarado, dahil birthday ng ating kaibigan.
Uwi na lang.
<laughs>
Nagsasabsoy siya. Ano lahat ng tira mamaya.
Sabi sa'yo, pasensya na po kayo at ako'y minamalat. Walang boses.
Nag-concert ka siguro kagabi.
O yan, nag-concert tayo. O, nag-concert nga. Inuubo. Sir, alog batin natin ngayon, magkano?
Kasi ang mga
Dito lagi tayo may nakikitang magandang talbos, oh. Magaganda. Saan ba galing talbos? San Miguel. Hindi ko kukunan si Madam, medyo nahiya sa, ano niya, sa camera natin, no. Hindi ko siya kukunan, nadadaanan ko lang. Yan. <laughs> Magkano ulit yung talbos? one ten. Ay.
Suki, asan na yung suki mong nagan?
Yung best friend ko. <laughs> Itong puso mapagmahal ni Sir O J, ano. Hindi na natin tatanungin, one twenty. Pero yung kanyang puso, available na available pa rin. Kaya yung gustong humabol sa Valentine, yan. Available na available. Totoo po yun. Ito po yung taong responsable, mabait, masipag, pogi pa. Ang mukha po ni Jeric Raval sa personal. Thank you, sir. Ay, sir, itong ano natin, gabing ano, galyang.
thirty-five, sir.
thirty-five.
Dito tayo, tanungin natin yung presyo ng sampalok. Good morning, madam. Good morning, sir.
Ay, akala ko.
Madam, magkano po itong sampalok natin ngayon?
two hundred po.
two hundred. Sa magaganda nating luya.
sixty po yan, fifty po dito.
Eh, yung papaya, magkano? Magkano? Sampu.
Sandaan.
Eh, yung ano natin, may ano ba tayo sinibuyas na gabi?
one one.
Magkano? one one, eh, medyo maangat, no? Eh, yung ano natin, galyang na pula, pati puti. forty-five yung pula. Puti, fifty. Inaantok ka ba?
Naglilihi po eh.
Ay, nagliliba. Kailangan ang titignan mo yung magaganda, pati yung mga pogi, ano? Dito meron tayong nakita ng ano, bonitong ampalaya. Kay Conce. Conce, magkano ito bonitong ampalaya? seventy.
Magkano papaya?
Dito kay Sweet, oh. Kadami niyang patolang palikpik. Sweet, magkano yung patolang palikpik natin?
forty po.
forty. Eh, yung pipinong puti.
thirty.
Yung kapa.
Ano po, six five.
six five. Siling Taiwan.
one five.
one five. Salamat.
Hindi, hindi lang natin.
Okay, Ate Baby, oh, ang gaganda ng kamatis niyo. Ate Baby, magkano kamatis natin ngayon?
Yung ganyan ko, ano na lang yan? Kahit sixty-five mo na lang yan, kunin mo na.
Asking price, seventy.
Diretsong hinog yun. Eh hindi, pangit.
Ito ganito.
Eh, itong ganito, eighty sabi ko, wala pang bumibili, seventy-five tawad.
eighty, seventy-five.
Hindi ko pa pinawawalan.
Okay, maganda kasi yun, ang ganda.
Ilan na yung tumawad? seventy-five.
Ano nga palaya yun?
As mestiza,
Magkano yung mestiza ngayon?
sixty-five.
sixty-five.
thirty-five.
Yan, dito, napakaraming talong, oh. Daming talong. Anong talong ba to? Magkano yung mucho natin ngayon? three hundred. Mura lang. Maraming talong. Yan, ibababa pa ng iba. Ito kay Machete. Oh. Machete, anong ano to? Anong sitaw?
Pakisig po.
Maki Pakisig niya kasing kisig niya. Magkano ngayon asking price?
one hundred.
one hundred yung okra.
Yung okra po, ah, forty po ang asking lang.
forty. Eh yung ano, upong balag.
two eight po, ang uh, for asking lang po yan, ah, two eight po.
So, magkano?
two eight.
Eh, pinagtatawanan nila ako, wala na raw akong boses. Nag-concert ako kagabi. Best friend, wala na akong boses.
Wala na.
Best friend, magkano yung ano mo, finish mong ano, patola?
Trenta.
trenta. Anong talong to, Rochelle?
Mucho.
Magkano si Mucho?
twenty-five.
Idol ko to eh. Ah, meron ito Bulacan White? Ano yan?
Mariposa.
Magkano Mariposa?
Asking ko, isang daan ayaw pa.
Ha?
Isang daan asking ayaw.
Sandaan. Ayaw pa. Eh, yung panigang.
Panigang, trenta, ayaw pa rin.
Napakamura. Ayaw pa nila. Murang-mura. Yan, sa mani natin kay Sir Magmamani, eighty pa rin. Busy po siya sa pagbabandel ng ano. Good morning po, madam. Sir, konti lang yata yung mani mo ngayon.
Oo, kukunti lang dumating eh. Aeroplano na rin yan, twenty sa
Pero mababa pa rin siya na. Eh, yung mangga mo ano, yung kalabaw.
Ay, yung kalabaw natin, ayan. Yung kalabaw natin sa per kilo niyan, ang retail niyan, eighty, ninety.
eighty, ninety. Eh, yung berat natin.
Ang berat natin, asking niyan two hundred, one eighty.
two hundred, one eighty, bumaba na. Ito, tinda lahat. Lagi nito, ano, puro pulutan na na.
Ah, pampulutan natin.
Minamalat ako eh. Nag-concert ako kagabi.
Yung idol ko, papawala na ang boses sa sobrang sipag, sa dami ng ini-interview.
Oo. Salamat. May maganda kang bisita.
Ay, may maganda akong bisita ngayon. May dala silang kamatis, galing ng Talavera.
Yeah. Ay, kam ay, Talavera po ba kayo? Yan. Anong pangalan niyo, madam? Yan. Medyo angat po ngayon yung ano, yung kamatis, ano. Marami pa po bang kamatis? Yan. Yan, seventy, pabab, ah, pataas pa, may, meron pang eighty, yung magaganda, eighty pa eh. Malalaki po ba? Ah, ito, yan, seventy. Yan. Good. Good at quality quality po. Maraming salamat po, madam. Kamatis lang po ba yung gulay nyo? Ay, ma, puro ginto pala yung ano nyo ngayon gulay. Yung Taiwan ay nasa one five pa rin, ano. Di bumababa, ano. Salamat po.
Tataas pa yun.
Oh, tataas pa yan. Ay, sir! Ano po ka sa Taiwan? Ano pa po ba ang ano natin?
Ah, kamatis, kamatis na saka Taiwan.
Kamatis. Pangmayaman pala yung ano, pang, ano, yung pang ginto yung ano niya, matinda natin ano ngayon. Ay, na mahal ngayon, Taiwan. Kalamansi, wala.
Wala, wala.
Wala, okay. Ah, salamat. Ah, ano, ano kayo dito? Araw-araw kayo nagde-deliver?
Ah, dalawang beses sa linggo.
Ha?
Pagigihan nyo, sir. At ngayon eh, yung ano natin eh, yung Taiwan eh, eh, tataas pa yun eh. Okay, yan. Ito po yung ating kagulay from Talavera. Napaka-pogi. Napakaganda. Salamat. Sa nagtatanong po sa atin kung saan po itong ating baksakan, sa Cabanatuan City po to. Kung pupunta po kayo dito, napakadali niyo po itanong. Kahit kanino po na taga Cabanatuan o Cabanatueños, pag tinanong niyo saan yung baksakan, ituturo po sa inyo kung saan to, saan lugar to. Nagbubukas po to mga alas otso ng alas siyete, alas otso ng umaga. Bukas na po to. Iniulit ko po, pasensya na po kayo sa aking boses, minamalat po tayo. Siyempre, paghanap niyo po kalidad na mustasa, dito lang po yung kay Madam. Madam, magkano na yung mustasa na?
Ano yung talbos mo ngayon?
Magkano?
quinse.
quinse. Napakamura ng kanyang mustasa.
Talbos po, isang daan po isang ganyan, tay.
Kaya lang, iba ngayon yung outfit niya, hindi siya naka-sexy ngayon. Nakapantalon eh. Eh, yung pechay natin.
Ganun pa rin po, hindi nagbabago.
Okay, salamat. Ito, dito kay Pechay King, kay Sir Junjun. Dumadating ng kanyang pechay, pati mustasa. Yan o. Napakadami. Galing pong Peñaranda to.
Namumulong kami, kaya kinukuha namin malaki.
Boss Junjun, magkano yung pechay natin ngayon?
twenty po.
twenty.
Pechay po yung mustasa natin, thirty. Kaya lang po may mga barat po dito.
Eh, mustasa natin.
thirty po, kaya lang may mga barat po eh.
Ata, sino ba yung barat na sinasabi mo? Di ko, di ko nakita, nakita ko na ba yung barat?
Ah, lumayo tuloy.
Ay!
Lumayo.
Ay!
Lumayo.
Ay, sorry. Siya ba yung sinasabi mo? Hindi. Ay, hindi barat.
Hindi po masyado.
Ayan. Ayan, ayan. Walang barat dito. Nagbibiro. Nagbibiro lang po. Baka ibigay. Oh, ayan, ayan. Okay.
Yan, mga kasangga natin yan sa harap.
Mga kasangga sa hanap buhay, mga kagulay natin yan.
Opo.
Araw-araw ganyan tayo, no?
Opo, yan po, isang jeep po yan. No?
Ah. Dami, oh. Ay, oh, may pipino si Ate Bibioli, oh. Ate Bibioli, magkano yung pipino puti mo na alis?
Over na yun.
Oh, thirty, oh. Ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price sa mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market. Dito po yan sa baksakan ng palengke ng Sangitan. Dalawa po ang ating palengke dito. Ang isa po ay ang ating tinatawag na supermarket.
Napakaganda po na magiging supermarket natin. May bagong-bago po yun. Ganon din po ang ating palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan. Kung gusto niyo po naka-update araw-araw, ganun din po ang ating YouTube channel. I-subscribe po natin para naka-update po tayo. Pasensya na po tayo at minamalat tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.